Pangkumbate orasyon, pantawag sa mangkukulam o pagpapasapi sa pasyente.
Él te librará de la red del cazador, de la peste funesta.
Isang mapagpalang araw po sa lahat na sumusubaybay sa aking video at sa lahat na nakasubscribe sa akin.
Te cubrirá con sus plumas, bajo sus alas te refugiarás.
Sa bago pa lamang napadaan sa aking channel, ay pakisubscribe na lang po at pakipindot ng bell icon upang lagi po kayong updated sa aking video.
Su brazo es escudo y armadura. No temerás el espanto nocturno, ni la flecha que vuela de día, ni la peste que se desliza en las tinieblas, ni la epidemia que devasta a mediodía.
Maraming salamat po. Isa na namang orasyon pangkumbate ang ibabahagi ko sa inyo na pantawag sa mangkukulam o pagpapasapi sa inyong pasyente. Bago nyo po gawin yan ay manalangin ng taimtim at humingi ng basbas sa ating Panginoon Diyos. Kailangan nyo magpuder lagi bago kayo sumabak sa pakikipagkumbate. Ang paraan ng paggamit ng orasyon ay ihihip nyo sa palito ng posporo na siya inyong iipit sa daliri ng paa.
Caerán a tu izquierda 1000 y 10,000 a tu derecha, a ti no te alcanzará.
Malalaman nyo kung nakasapi na ang mangkukulam o mga gumagambala sa inyong pasyente dahil ito'y magbabago ng kilos at pananalita. Ito ang orasyon na uusalin ng tatlong beses. O Poderoso Mitam, Rey de los Herejes Repocal, General Saus, Dolang Galang, Mani Itum, Igay, Manus Dei, Ius Igus, In nomine Yahuwah El Sabaoth, Beni Espiritu.
No se te acercará la desgracia, ni la plaga llegará hasta tu tienda, porque a sus ángeles ha dado órdenes para que te guarden en tus caminos.
Tinatawagan ko ngayon din ang espiritong nagpapasakit sa taong ito. Kailangan buo ang loob ninyo kung kayo'y makikipagkumbate sa mangkukulam at magtiwala sa sarili.
Llevarán en sus palmas para que tu pie no tropiece en la piedra.
Manalig sa Diyos. Nawa po ay nakatulong sa inyo ang aking binahaging orasyon. Pagkaingatan lamang po ninyo ang mga orasyon na ibinabahagi ko sa inyo. Gamitin ang orasyon sa mabuting paraan na makatulong sa ating kapwa.
Y no te harás
Dahil iyan ang susi para kasihan tayo ng ating Panginoon Diyos. Maraming salamat po.
Se puso junto a mí, lo libraré, lo protegeré porque conoce mi nombre. Me invocará y lo escucharé. Con él estaré en la tribulación, lo defenderé, lo glorificaré.
Lo saciaré de largos días y le haré ver mi salvación.